Welcome to uh, Mangkasa, eh, Mangkasan. So, paakyat tayo ngayon ng Calaburnay. So, nakikita niyo naman nagpaakyat. Dati bato-bato ito, bato-batuhan. And very delikado, like, hindi siya pantay-pantay. May malaki, may maliit, ganyan. Bagong gawa to, pero ngayon tingnan niyo, oh, sira na agad. Ah, dalawang taon pa lang nakalipas. Ay, tatlo, malaki tagal na rin pala.
Yan yung bundok.
Grabe dito ang ano, lubak. Ayan, makikita niyo yung bundok. Ang ganda, di ba? Look at that. So wonderful. Enjoying the majestic way on how God created everything beautifully and wonderfully. And look at the coconut trees. Oh, di ba? Ang ganda. Ang ganda, ganda, ganda ng may, kung may pag-aari kang lupa dito, maganda talaga. Kaso malayo lang siya, guys. Para puntahan. Oh, ang ganda. Namiss ko. Ganito sa Caramoan, yung dadaanan mo mga puno ng niyog. Pero meron talaga marami pang hindi ganon. Pero ito, tingnan nyo naman. Oh, baba tayo, guys. Yeah. Oh. Ah. Dapat pala meron ka dyan, ano, lagayan nito. No?
Oo.
Para a-adjust mo na lang siya.
Oo, oo lang.
Overview mo dito talaga ang bundok. Tapos mamaya, dadaanan natin ang, ang mga palayan sa Pinagbirayan. So, we're here at Calaburnay pa. Ito yung lugar na maraming magagandang mga bahay-bahay sa loob. Yan. May sapa-sapa din. Ayan. Here we are. Ayan. Mm-hmm. Oops. Ayan naman yung daan. Ganda, diba? Wow, amazing. May palayan dun. Ayan. Bundok siya pero meron din palayan. <laughs> Yan, may high school dyan. Papasok dyan ang high school.
Malawak ba yung palayan dyan?
Yan. Ay, may palayan. Ang ganda guys. Oh, oh look. Here at Calaburnay. Oop, ayan. Dami to. So, ayan, may palayan dito. Ayan, nagbibilad sila ng, ng, ng mga palay sa initan. Sa kalsada. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ilang minutes na?
Um, five minutes. Five minutes na yung tinatakbo natin. Ang bilis ng oras na. Wala pa tayo guys sa kalahatian. So, Pinagraya na tayo. Here, dapat.
Dapat pala na may ano to? May
Ito na. Tapos na ang Calaburnay. So, nakadaan na tayo sa Calaburnay. Ngayon, pumasok na tayo guys sa Pinagraya. Go. Ganun kahaba ang Calaburnay guys. Kung naririnig niyo to. Ay. Dito ang daan guys. Mababa naman to. Yun. Mababa naman siya. Tada! Tapos kakanan. Alright. Turn right.
fifty meters. So, tayo maya. Para lang siyang zigzag gano'n. Oo. Ang gandang view. Anyways. Pinagraya. Pinagraya. So, ito yung sinasabi ko sa inyo palayan. Magkabilaan na palayan. Sa Pinagraya. Ayan. Oh, diba guys? Eh, ay, ang taas. Ah, taas yan. Hindi ko nakikita ayun. Ganda oh. Oh, ganda ng clouds. May sea of clouds siya. Sea of clouds. Alam mo, isa sa magaganda sa pagta-travel, yung makikita mo yung magagandang view. Oh, di ba may nag-ice cream, may oh, stay para akong papasok sa resort. Nurse. May mga resort ito. Papakita ko sa inyo mga resorts na dinaanan namin. Okay? Alright. So, elementary school yan. Ayan. Tada! Oh, wow. Amazing. Alright. Kaya nito ang matagal, mahabang oras?
Sino?
Itong video.
Ha? Okay lang, okay lang.
Ito yung isa pa yung daan para labas.
Kasi chinecheck ko kung maganda yung stabilization niya. Sa mga ganitong mga klaseng daan, mga rough road.
Eh, rough road yan.
Hindi katulad doon nakaraan, baka yung mabagal tayo doon sa inyo. Nakikita mo yung parang level niya sa gitna.
Mm.
I-ano mo yun, at least nasa ano yun.
Sinasabayan pa ako ng ilaw ko na. Ayan.
Oops. Oh. Pababa to guys. Pababa. Nakita niyo, nawala yung motor. So, pababa siya. Ano ba? Punta na siya pababa. Look at that. Sunod pataas naman tayo guys. Aray ko. <laughs> Diba, ang likot ko. May mga ginagawa din ditong bahay pero hindi pa tapos. Ayan, talusan na kami. So, oh, pababa yan. Ano ba? Kinakati pa yung ilong ko.
Ha?
Ang kati ng ilong ko. Dito pa ako sa Talusan. Ito. Ito. Ano ko na ilang ko ano, sunscreen protection sa kamay. Sunscreen protection. Wala ko guys. Okay. Ay, nalay na ako guys. Ewan ko lang kung tama pa yung paghawak sa video. Kasi baka sabay ba naman yung ay, ang dulas pa ng uniform ko. Madulas. Take me here. Ayan siya. Ayan. Ito naman.